Usa karon ay saya nga ang kinabuhi nga naa nimo karon. Kasa na sa Diyos, ihatag na sa Diyos alang ka ni mo Katagin bilis si Kristo. Mamay nagkisingyo ka ni ka mo. Mamay nagpuhat ka kanimo mo. May ka Gihimo ka sa Diyos para baka pahimaya ka niya. Wala ka nga araw ng pakadaotan, magpakalunang sa pagpakasala. Wala ka nga magpadayon lamang sa inuang pagkapagkabuso wala kagihimong gihimo magpadayon lang ka sa imong private soon o sa imong pagkadautan Muna ka karon igsuot gitawag ka sa Dios pinamda ka sa Dios soon. haleluya Juan 3:16 kay gigugma pag sa Dios ang kalibutan ug tungod diha na gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanang, motuon niya, pilit malaglag kun hinoon, makabatong siya kinabuhi walay katapusan Gasa sa Diyos, nagsakot, kinatuhin mo na yung katapusan. Ayan, ay, palabiyak ka na nga, gasa, isoon. Anak, masaad, isoon, ika nga. Tapo ka, ayaw na siya, kadaugan, kung ako maangkon. At yung lamang ka na mabatunan, isoon, ika Kung atong bawaton si Kristo sa atong kinabuhi. Ato na na siyang maangkon kung atong alagaran si Kristo sa atong kinabuhi. Dili na mapagahit sa atong kasing, -kasing Ay karoon na ang adlaw sa kaluwasan dili o ma dili o niya apan karon kun rasa ang kaluwasan ang kaluwasan sa tao karon mitras buhing pa ka makadawat pa ni Kristo makaalagad pa apan human ning kinabuhi ra mao na ang paghukom ni Sugod o sa diyan mo ta ka sa Dios na andam kita kay aduna usab nga giandam nga impyerno ay sahan. Alang niya itong nagmasilupakod sa Ginoo. Praise God, alay ko ng Diyos. Kung wala sol, salamat sa dakong pabilihiyo, wag niya sa Diyos nga rin na nato. Amen. Praise God.